Hi! Look how hard it is. Look at that.
O di dito si Kotse.
Maliligo kayo, maliligo.
O sige, halika na.
Tingnan mo si Yuji, oh. Oh, tara.
Maglilinis kami ng
Halika na.
Tara. Dito kami. Ayan si Bangge. Hi! Dito tayo, dito tayo kotse, oh. Ah! <laughs> Woo! Hi, Yuji! Halika rito, Yuji! Hey! Halika rito. Woo! Saan ka nakakita doon? Anong palinis natin, Bangge? Dito ka, halika.
Ano tayo? Ano yung TikTok? Yung
Teka, lilinisin natin to. Medyo madumi. Linisin namin. Yung kay Mare. Hi! Okay, ito. Medyo ano bang kailangan linisin? Yan na kami dito. Halika. Dito.
Ikot, ay wala, may parang
Wala na. Kanina pa yan. Malinis na yan. Dito tayo. Wow! <laughs>
Hindi na, parang ka na, Sarah.
Ha?
Dito tayo.
Eh, baka makita natin yung ano eh. Kaya papakita ng tatay mo eh.
Hindi alam ni tatay.
Ha?
Hindi niya alam, busy siya doon.
Makikita niya to eh.
Ah, papakita niya. Eh di wag na lang i-video.
<laughs> Diyan to, come here, look.
May silong pala yung
Doon tayo sa baha. Doon tayo, tingnan natin sa baha. Tara, go, go, go.
mataas na pala yung tubig.
Sa baha kaya, sa baha. Doon, doon tayo. Hi. Who wants a cuddle? <laughs> You want a cuddle? I give you a cuddle. <laughs> Tara. Ano ni sweetie? Oh, tara, sa baha tayo, sweetie. Come on.
Baha!
Yeah. Baka ano ka? Kaya nga nagpunta ka rito eh. Kita mo.
Sa Epa, no, nakatingin. Si tita nanonood dito nila.
Ha?
Si tita nakadungaw.
Tingnan mo. Oh. Ay, dyan to. Ay, careful, you might. <laughs> Woo! Ayan oh, kita mo oh. Ang aming mga estranghero dito. Ayan na. Tumataas pa ba to?
Hanggang tuhod lang yan, Nino.
Hanggang tuhod. Ayan oh, look. Nandito kami. Kasama ko si Bangge.
Malamig yung baha!
Ligo sa ulan.
Ay, malamig yung baha. Si Bangge, hi. Si Yuji nandito. Hi, Yuji. Halika. Si Yuji, kita mo. Ngayon lang kami naligo. Oh, kasama pa namin si Yuji. Diyan to.
Ngayon lang tayo naligo!
Bata pa.
Ngayon lang kami naligo. Look, andiyan kami lima.
Wala na pag...
Oh, hi. Okay, come on. Harap pa tayo. Oy, wala namang lalakas dyan sa ano niyan?
O tara, maglutay na tayo.
Sa ulan na yan?
Bili na tayo ng pinball.
Sige, wave tayo. Rondahan lang tayo. Off ko. Okay, oh, humina eh. Nawala eh. Humina. Okay, I'll see you in a bit. I'll see you in a bit. See you in a bit. <laughs>